Ayon sa mga paniniwala, dapat daw iwasan gawin ito bago maggabi o lumubog ang araw. Maraming Pilipino ang naniniwala sa pamahiing ang pagwawalis sa gabi ay nagdadala ng malas. Ayon sa paniniwala, kapag nagwalis ka pagsapit ng dilim, para mo na ring winalis o tinaboy ang swerte at biyaya palabas ng bahay. May iba ring nagsasabing maaaring may espiritong naglakbay sa gabi, kaya ang pagwawalis ay parang pagtataboy sa kanila na maaaring magdulot ng kamalasan sa pamilya. Ang mga paniniwalang ito ay nakaugat sa yang at yin energy, kung saan paggabi mataas ang yin energy o negative energy, kaya kapag ginagawa raw ito, may tsansa na malasin ang isang tao. Hanggang ngayon, marami pa ring sumasabay sa paniniwalang ito, lalo na sa mga probinsya, bilang paggalang sa mga pamana ng ating mga ninuno. Ikaw, naniniwala ka ba rito?